Yo, for today's video, samahan nyo nga pala ako sa gagawin ko ngayong maghapon. And bago nga pala yun, ako nga pala si Eidrian Llanto and let's go! Yun guys, samahan nyo nga pala ako ngayon at may bumili ng boxing gloves ko sa marketplace at kikitain ko siya ngayon sa park guys. At ito na nga pala, nandito na nga pala ako ngayon, inaantay ko siya. And ngayon, outfit check muna tayo ngayon dito guys.
Inaantay nga pala natin dyan yung bibili.
Habang wala pa nga yung bibili, kaya nasubukan ko muna dito mag-exercise guys. Tamang stretching lang. Eh dito nga pala guys, may injury nga pala yung kaliwa kong lats o palikpik. Kaya sobrang sakit, kahit isang pull up hindi ko kaya guys. Napakasakit talaga guys. Mahigit isang buwan na nga pala yung ganyan guys, yung injury ko ngayon sa kaliwa. Nakuha ko nga pala yun guys sa pagte-training ng front lever. Kaya nasumakit ng ganun yun guys. Kaya ngayon puro kanan na lang muna yung tinututukan ko ngayon guys. At ito nga guys yung boxing gloves with jumping rope na weighted guys for only $30.
At hindi ka na nga lugi dyan guys. Ito na nga si ate guys yung bibili.
Siya na nga yung si ate, hindi ko na nakuha ng video, $30 nga pala yun. At ito itutur ko muna guys sa pinag-workoutan ko dito ngayon guys. Ito tamang handstand handstand muna tayo ngayon guys. Kahit masakit yung lats ko. At dito nga pala guys, tinawag ako ng kaibigan ko dyan. Kaya nawala nga pala ako ngayon dito guys. Shoutout sa'yo. At dito nga pala guys, tamang handstand push up lang ako rito para sa shoulder. Di nga pala nakakaalam, calisthenics nga pala yung ginagawa ko guys. Pure body weight only lang yung pang-exercise natin ngayon guys. At ito nga, umattempt nga pala ako dito ng front lever. Sobrang sakit ng kaliwa ko guys, kaya puro kanan lang talagang pinofokusan ko ngayon. Sa point na nga pala nito guys, patapos na rin ako ngayon. At ito nga, iinom muna tayo ngayon dito at may libre ng tubig dito sa park na to guys. At ito nga pala yung football field dito guys sa park na pinag-workoutan ko. At ang dami nga naglalaro dyan tuwing weekends. At ito na nga pala guys, pauwi na nga pala ako dito ngayon guys. Na naka-Philippine Lamborghini nga pala tayo ngayon dito guys. At ito nga, pagdating ko nga ngayon sa bahay guys, naglinis nga pala ako ng kotse and binabacuum ko nga pala yung buhangin sa likod dahil ginamit nga pala namin yan nung nakaraan guys. Nag-fishing kami kaya ang dami buhangin sa likod. Kaya ayan nga, nilinis ko na, nag-vacuum na nga ako niyan. Tsaka ito, inatras ko na nga ngayon guys para paliguan at hindi mabasa yung ibang gamit dun sa garage guys. Ito na nga guys, kinuha ko na nga ang sabon at pinaliguan ko na nga yan guys. Ito nga pala yung brother ko guys, lunch break niya nga ngayon kaya umuwi muna siya at galit daw siya sa lahat, sabi niya sa akin dyan guys. Kaya ngayon fast forward na natin guys sa paglilinis para matapos na. Pagkatapos ko nga pala maglinis, naligo na rin pala ako dito guys. At ito na nga, susunduin ko na nga mama ko ngayon at nakanta nga pala ako dito sa kotse. Tamang sound trip nga pala tayo ngayon dito sa kotse guys. Samahan nyo nga pala akong mag sound trip guys.
Kailangan mo, miss na kita, ano ba kasalanan ko? Huwag ka na sana magalit kasi baka lalo ka pumalayo. Malapit na ako dyan sa gabi mo.
Yo! Baby, pauwi na ako.
At ito na nga pala guys, kinuha ko na nga pala yung ticket dito guys para sa free parking ng hospital. 60 minutes nga pala dito ang free parking ng hospital guys. Kaya ito ngayon inaantay ko na yung mama ko. At ito na nga siya guys. Samahan nyo kami ngayon guys. Nandito na nga pala kami ngayon sa plaza para bumili ng regalo niya para dun sa kanyang kaibigan na bagong lipat nga pala guys, na reregaluhan niya. Ito nga pala guys, nandito na nga pala kami ngayon sa Farmers para bumili ng Ecoya diffuser guys. Tsaka bibili rin kami ngayon ng voucher para dun sa reregaluhan niya. At ito nga pala, outfit check muna tayo. At nandito na nga pala kami ngayon sa Kmart guys para bumili ng mga pangregalo. At ito na nga kami ngayon guys, naglalakad na nga kami ngayon guys dito. Paalis na nga pala kami ngayon dito guys para pumunta kami sa Filipino store dito nga pala yun dito sa Palmerston. At ito nga pala yung pangalan ng store nila dito guys. Rainbow Asian Mart nga pala ang pangalan ng store nila ngayon dito guys. Kaya kung gusto niyo mga bumili ng mga Filipino products, dito lang po yan. At ito na nga, namili na nga kami ngayon dito guys. Habang nainom ako ng energy drink na hindi ko pa nauubos kanina pa guys. At ang sakit na nga ng tiyan ko dyan guys. Ito na nga, pupunta nga kami pala kay Pastor para maglomi guys. Niyaya nga pala ako ng mama ko nga maglomi. At ito nga pala guys, outfit check muna tayo guys. Geng geng oh. Maglolomi nga pala tayo. At ang tagal ko nang hindi nakakakain ng lomi. At ito nga pala, inaantay ko nga pala yung mama ko ngayon dito sa CR guys. At ito na nga, luto na agad. Boom! Ang sarap nga pala ng lomi nila dito guys. At ito nga pala halo-halo. At ito nga pala, pagkatapos namin maglomi, pumunta na kami dito ngayon sa warehouse guys para bumili ng mga pangregalo. At dito nga pala guys, ang ganda ng sunset. Kaya hanggang dito na lang guys. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!